Natin ang kung saan naglandfall itong si Bagyong Kristine at alamin na po natin, nasa linya po natin ang Isabela PDRRMO, si Attorney Constante Foronda Jr. Attorney, magandang magandang araw po sa inyo.
Magandang araw din po sa inyong mga taga-subaybay.
Naku, pasensya na kayo, Attorney. Gagawin ko kayong reporter. Ano ho ang sitwasyon dyan sa Isabela ngayon? Umuulan po ba? Malakas ang hangin? Malakas ang ulan? Ano po o kombinasyon?
Eh, unang-una gusto ko pong i-correct yung inyong naunang statement kanina na malakas po ang ulan dito.
Opo.
Ako po ay nandito sa Emergency Operations Center, dito po sa Kapitolyo, dito sa Ilagan, Isabela.
Opo. Opo. Opo.
Nandito po ako sa open parking lot.
Opo.
Hindi po ako nababasa.
Ah, so walang ulan?
Wala pong ulan. Meron lang konti-konting pag-ambon.
Oh. Oo.
Yung galaw ng mga dahon ng puno eh halos wala.
Mm.
Mukhang yun ang general, bukod makulimlim. At mukhang yun ang general condition dito sa Isabela.
Mm.
Dahil malawak po itong Isabela, 13,000 square kilometers po kami.
Opo, opo. Opo. Tama.
Opo. Yung pong Divilacan, kung saan po nag-landfall itong si Kristine kaninang alas 12:30 po ng madaling araw.
Oo. Opo. Opo. Opo.
Ang sabi po nila, hindi nila namalayan na naglandfall na itong si Kristine doon.
Yun.
In fact, mas masama po yung panahon the night prior, yung gabi po ng 22nd.
Oo, oo.
Kaninang alas 5 naglabas po ng PAGASA ng ulat na yung gitna po ni Kristine ay nasa Tumauini.
Oo. Oo. Mm.
Kinontak ko po yung mga kasamahan natin sa Tumauini at sabi nila, wala ring ulan at wala ring hangin.
Mm. Mm, mm.
Madami po akong personal speculation kung bakit ganon. Una, Sierra Madre.
Sige po, sige po.
Nandyan po yung Sierra Madre.
Ah, oo.
Palagay ko, ginulo ni Sierra Madre, binasag niya yung ulan at yung hangin nitong si Kristine.
Tama, tama. Mm. Mm.
Pangalawa, nakita ko po yung mga video nakuha po sa Bicol region na grabe po yung pagbaha doon, rumaragasa po sa kalsada.
Oo. Oo. Oo.
Yung tubig, akala ninyo
Correct. Lampas tao.
ilog yung kalsada.
Oo.
At yung kanilang bus station eh mukhang pier. Dahil nakalubog po yung mga bus.
Mm. Sa tubig, oo.
Sa tingin ko, hindi tumawid ang itong bagyo doon.
Opo.
At bumaybay lang doon sa Pacific Ocean sa tabi po ng lugar na yan, mga 300 kilometers away.
Mm.
Noong mga panahon na yun, palagay ko binuhos na ni Kristine yung kanyang dalang ulan doon.
Lahat ng ulan doon.
At pagdating dito, eh, nabawasan na.
Oh. Oh, napaka-importante ho talaga, attorney, ng sinabi ninyo dahil siyempre kami, may mga kamag-anak dyan kami sa Isabela na ngayon ay sinasabi po ninyo na hindi masyadong maulan. Eh, mas maulan pa pala dito sa Metro Manila at mas mahangin.
Ganun po ba?
Oo, malakas ang ulan ngayon at saka grabe yung hangin kagabi, ha? Grabe yung hangin kagabi. So, dyan pala sa inyo, hindi pala ganun ang sitwasyon.
Ako nakakamiseta lang po ako ng nandito na manipis. Nandito po ako dun sa open parking lot nitong Emergency Operation Center.
Opo.
Eh, hindi po ako nababasa.
Oo. Makulimlim ho ba o may araw din kahit paano?
May kulimlim po. Hindi nakasilip ang haring araw.
Oh, so kumustahin lang ho namin, attorney, yung coordination po natin sa mga kababayan natin. Hindi ho ganun ka ano dahil hindi naman ho kayo inuulan at hinahangin ng malakas.
Well, hindi, kahit po ganito yung sitwasyon, patuloy po yung aming pagbabantay at pagmamasid sa amin pong kababayan ayon po sa kautusan ni Governor Rodito Albano at ni Vice Governor Bojie Dy.
Mm.
Number one, sabi nila, keep all Isabelinos safe.
Opo. Oo. Mm. Oo. Very good, very good.
Oo.
Dapat po yan sa mga kababayan po natin. Ah, attorney, pang ilang ano ba ito? Sa ngayong taon na to, pang ilang bagyo ho bang dumating sa Isabela itong Kristine? O first time?
Bumaybay lamang po, bihira po yung pumasok eh.
Oo.
Merong tatlo kung hindi ako nagkakamali na pumasok dito sa Isabela.
Oo. Oo.
Pangilan na ba to? 11 na bagyo na ito taon eh, itong si Kristine.
Mm.
Tatlo po ang pumasok.
Oh. Oo.
Ganon din po yung nangyari noon, mga nauna. Ang sabi ng PAGASA noon, meron po silang report ng alas 2 ng madaling araw.
Mm. Opo.
Nandun po ako sa Kawayan nung mga oras na yon.
Mm.
Ang sabi nila, yung matanong, yung sentro ng bagyo ay nasa Kawayan.
Bagyo.
Eh, kaya ako'y lumabas.
Opo.
Wala ding ulan, wala ding hangin.
Wow, okay.
Tapos ang sabi nila nung alas 5, nasa Alicia.
Oo, oo.
Eh, Alicia is just 20 kilometers away from Kawayan.
Oo, oo.
Ganun pa rin, <laughs> hindi naman nagbago yung sitwasyon.
Aba.
Kaya, well, maswerte lang po siguro kami dito sa Isabela ngayon.
Mukhang
Pero sa mga nakaraan pong mga taon, eh, medyo talaga tinamaan po kami. Pero ngayon, minimal po ang aming damage.
ayun, napakaganda pala ng inyong balita na hatid sa amin, attorney, kung ganyan po nangyayari ngayon sa Isabela.
And speaking of,
Oo.
opo, ang inaabangan na lamang po namin ay yung crop damage.
Mm.
Well, maaga pa, it would take time para ma-inspect po lahat ng pananim dito.
Mm.
Sa corn, kasi corn at rice po ang aming pananim dito.
Rice, tama. Opo.
Yung corn, wala po kami masyadong problema dahil bago po bumagyo, eh, 87% ay na-harvest na.
Mm, mm.
Yung rice ang standing crop. At may critical, nasa critical stage po sila na medyo matangkad na, na vulnerable po sila sa malakas na hangin, na pag malakas po ang hangin, dumadapa po yung palay at nasisira.
Hmm. Mm. Mm. Palay. Oo, oo.
Hinihintay po namin yung damage report po ng Provincial Agriculture Office.
Iyon. Ang importante hoy, kayo'y nakahanda diyan, ano, lalong-lalo na sa mga kababayan natin na nang mangangailangan, kung sakasakali mangailangan po ng tulong dahil ang sitwasyon po diyan sa inyo, eh, akala namin eh, ay, binabayo na kayo ng ulan, binabayo na kayo ng hangin, attorney.
Hindi po, hindi po.
Oo.
Awa ng Diyos, hindi po kami masyadong tinamaan.
Iyon, napaka-importante po talaga ng tamang balita sa mga kababayan po natin. Ito eh, magandang balita po ito sa mga kababayan po natin na may pamilya dyan na nakatira po dito. Eh, sa totoo ngayon, as we speak now, attorney, ang itsura po ng Pasig ngayon ay, naku, napakalakas ng ulan.
Ganun po ba?
<laughs> Umuulan dito sa amin.
Wow.
Oo, attorney, bibigyan ko kayo ng ilang segundo para gusto niyo po kausapin ang mga kababayan po natin dyan sa Isabela. Go ahead po.
Opo, maraming pong salamat. Sa atin pong mga kababayan dito po sa Isabela, bagamat nag-enjoy po tayo ng relatively good weather, considering yung existence nitong signal number 3 or severe tropical storm na Kristine, huwag muna po tayo magpakampante.
Tama.
Hindi po natin alam, baka mamaya biglang mapakita ang gilas itong si Kristine at magbuhos ng malakas ng ulan at paglabas ng malakas na hangin. Manatili muna po tayo sa ating mga tahanan at yung pong mga nandun sa evacuation centers, hintayin po ninyo ang instruction ng mga MDRRM officers o ng inyong mayor bago po kayo bumalik sa inyong mga tahanan. Dahil sila po yung nakakaalam, sila po yung may informasyon na sapat para mag-evaluate ng situation. Hindi po kasi natin alam, baka mamaya mag-iba nga po eh.
Tama.
Hintayin natin makaalis na itong si Kristine at mawala yung kanyang epekto.
Oo, tama.
Samantala,
Sige, go ahead po.
kung meron po kayong paraan, bumisita po kayo sa Facebook page ng PAGASA DOST. Every 3 hours, ang kanilang paglalathala po ng mga updates.
Update.
Ngayon, anong oras na ba? Mag-alas 11 na, lalabas na po yung kanilang 11 o'clock update.
Wow. 11. Bulletin. Oo.
Sunod po yan, alas 2, alas 5, alas 8, alas 11, ganun po. 3 hours po yung kanilang frequency, every 3 hours. Mag-gather po kayo ng information tungkol po sa panahon. At using that information, ang payo po namin, ang payo po ng provincial government, lalong-lalo na po si Governor at si Vice Governor, yung mga heads of families, mga ama ng tahanan, ang inyo pong trabaho, job number 1, is to keep every member of your household safe.
Tama.
Lahat po dapat ng nandun sa bahay ninyo ligtas. Huwag niyo muna silang payagang lumabas, lalong-lalo na huwag niyo po silang papuntahin sa may tabing ilog. At kung lahat po ng household, lahat ng amang tahanan dito sa Isabela, ayun ang gagawin, eh wala pong mapipeligro sa atin.
Correct. Okay.
Tama po yan.
Oo.
Ganun po. Eh yan po, opo.
Attorney, ay, last question ko na po. Wala akong pasok ngayon dyan sa maski government offices, sa attorney, sa inyo?
Wala po akong kwan, wala po akong nasagap na order na nagka-cancel po or nagsususpend ng government work.
Oo.
Hindi ko po alam. Pasensya na po kayo.
Oh, sige po, wala akong problema yun, walang problema.
Hindi ko po alam.
Attorney, maraming maraming, paano po ba ito? Constante po o
Constante.
Constante. Attorney Constante Foronda Jr., maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa DWIZ.
Opo. Salamat din po.
Si Attorney Constante Foronda Jr.